You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
Yan ang ano, yung sa gallery nila. Yan. Ganda ito, Kia.
It's like every time the conversation changes and I want you right back.
Yun oh, mga katim, dito naman tayo sa ano. Kahapon, ang pinaservisan ko yung ano, yung Chevrolet. Kaya lang yung kasi wala nang complimentary yun. Parang pasunin complimentary nun. Kaya kay Mr. Lube na lang ako kasi busy. Nagpa-change oil. Yun. Kaya dito naman tayo sa ano, yung sasakyan ni Ste. Dito tayo sa ano. Yan. Sa may Kia, dito tayo sa waiting area ng Kia. Yun, dinala ko siya ron by appointment. Tapos may mga, ito kasi may mga complimentary pa siya kasi bago lang naman yun eh. Kaya last year lang namin nakuha yun. Kaya, yan, may complimentary. Sabi ko, kasama rin yata yung ano, yung change oil na lahat-lahat. Check nila kasi yan eh. Lumalabas sa computer mo yan na i-check mo na siya. Dalhin mo na siya rito for service na. Kaya yan, sabi ko, sinabi ko na pati change oil na rin para sa lakad lang. Kasi nga busy tayo eh. Hindi tayo basta-basta ano lang. Makasingit eh. Yan. Importante kasi sa sasakyan natin yung ano, wag na wag natin kakaligtaan yung change oil. Kasi ang change oil yan ang bumubuhay sa makina ng sasakyan. Pag ang change oil, hindi mo siya pinakialaman, hindi mo siya pinansin, magugulat ka dyan, mangingitim na yung langis niya, sunog na sunog na, hindi na siya ano, yung pinaka mga gear niya, hindi na siya nakakapagpadulas ng mga gear. Tapos yung langis mo nababawasan na. Magkakaproblema na yung ano mo nun, yung makina mo. Kakatok na yung pag yung problema eh, naubusan ka pa ng ano, langis. Kaya ito, kailangan importante yung mga ganyan services. Kaya ganun. Ito, may complimentary pa siya. Check natin mamaya kung may babayaran tayong iba. Yun lang. Surprise na lang natin mamaya ito. Ito, may free coffee naman dito. Coffee muna tayo. Yun, may mga free complimentary coffee rito. Pero ano ako, French vanilla ako eh. High-tech tong ano nila eh. Lalagay natin dito yan. Sabi ilalagay yan dyan. Tapos mamimili tayo. Ano tayo eh? French vanilla. Ayun. Yung French vanilla tayo. Check natin. Enjoy. Ano ba ito? Ayun. Check ko ba? Ayun. Galing, no? French vanilla tamang painit. Tapos meron din naman dito ano, bendo. Ayan, bendo. Magbabayad ka naman dyan. May bayad na yan. Ito lang ang libre dyan. Ayun, okay. Tikman na natin ang French vanilla. Bihira ako magkape. French vanilla talaga ang gusto ko. Basta magpapainit ng ano, sikmura. French vanilla. Kahit naman sa Tim Hortons o sa Starbucks, hindi ako ano gaano ano. Okay, timplahan na natin ang ating French vanilla. Ito, may waiting area din sila rito. Sa ano nila sa Ano, parang gallery. Ito yung mga kotse nila. Oh. Mukhang may bumili na ng isang to ah. Yun, ito yung mga kotse ng ano. Ito yung sa gallery nila. Yan. Ganda ito, oh, Kia. Ganda ng pinakaloob niya oh. Parang high-tech na high-tech na to. Grabe. No? High-tech na high-tech na talaga siya. Ano to? Electric to. EV. Ganun. Electric siya. Electric car. Ito yung ano yan, mga specs niya. Ito yung isa, Niro. Ang ganda rin yung loob niya. Okay din. Maluwag naman yan. Maluwag din. Ito yung pinaka-specs niya. Yan. Hindi natin alam kung magkano ano ito. Presyo. Wala nakalagay na price eh. Ito parang nabili na to. Ang galing mo. Ganda rin ang loob oh. Panalo. Yan. Tapos may yung mga second hand niya rito mga katim na dun siya sa ano. Pinakalabas. Yung mga second hand niya nandun siya sa labas. Pinakalabas niya rin. Dito yung mga second hand niya. Yan, mga second hand dito marami rin. Tignan natin mamaya yan. Out mga katim, nakabukas na. Yan, chinecheck na nila yung ano natin, sasakyan. Yan. Buti nasa service na siya. Maghintay lang tayo ng mga isa't kalahating oras. Nakabukas na yung kanyang hood. Dami rin nagpapaano. Dami rin nagpapaayos dito. Kasi doon sa kabilang doon, ano yun eh, mga nag-detail cleaning sa dulo na yun. Kaya ganun. Yan. Hintay lang natin konti. At least nakikita natin dito.
2 hours later.
At after 2 hours at natapos din yung ano, yung service ng sasakyan ni Ste. Yun nga at na-change oil na rin siya. Wala naman tayong binayaran, wala tayong nilabas sa pera kasi meron pa siyang complimentary. Hindi natin alam kung kailan yung complimentary na yun. Kaya sana mga ilang change oil yung complimentary na yun. Kasi pag bumili ka may complimentary change oil ka, tsaka yung services. Kaya ganun. Yan at ito medyo madilim na at makarating tayo sa bahay ng ano, bago mag alas 6 nasa bahay na tayo. Yun oh, at kaya maganda rito, Talagang kung maaari, kung natapos na yung complimentary mo sa binagbilan mo, maaari ikaw na mag ano, yung tayo na mag-change oil sa bahay. Tapos check na lang natin kung ilang liters yung oil, tapos kung ano yung brand na gagamitin natin sa mga filter. Yun, ganun ang mangyayari dyan. Kaya kung hindi ka naman busy, pwede mong ikaw na lang mag-change oil. Kaya lang ano tayo, pagka medyo busy naman, mag-ano tayo sa mga talyer. Mag-ano tayo sa mga talyer, mga Pilipino talyer na ikaw bibili ng ano, ikaw na bibili ng oil tapos sila na bahala maglalagay, magpapalit, yan ganun. Pwede naman yan pagka sa Pilipinas, pag ano tayo na mag-change oil, di ba? Pag wala nang ganyan mga, para makatipid tayo kahit paano. Yan na nga, at makarating na ng mga 5:50 bago mag alas 6 na sa bahay na tayo, makapagpahinga pa tayo, may pasok pa tayo mamaya. Okay, at mamaya na mga uwi muna tayo mga katim. Let's go.
A few moments later.
Mga katim, oh, ginabi na tayo. Dumaan tayo rito sa ano, sa Northeast area kasi dito ako dadaan sa ano, sa Stony kasi traffic sa ano, sa traffic sa Deerfoot, napaka grabe yung traffic. Eh kaya lang sabi ko daan muna tayo rito sa ano. Yan, daan muna tayo kila Denden. Yan. Check natin sila kung kumusta sila rito. Okay, let's go tayo rito sa bahay nila Denden.
Saan galing?
Dito. Di, traffic doon, dadaan ako sa Stony, dumaan lang din ako rito.
Parang nakakagulat ka naman.
Wow. Pinapunta ako ni ano rito kabayan, may pagkain daw eh.
Hindi pa ako nakakaluto eh.
Yun lang ang problema natin.
Pero may ulam dito.
Yun lang.
Saka kanin.
Ayun, kain muna tayo.
White rice.
Ba, social ah. White ah.
Papainit na lang itong ulam.
Kamusta yung lakad mo? Ayos naman.
Walang kwenta, kuya.
<laughs> Pinapunta tapos abs.
Pinapunta tapos hindi.
Ano ito? Dumaan muna tayo rito sa ano. Yung kila Denden. Ito sa ano lang. Walang gaanong happenings. Kasi itong ano, yung itong TV na to, ikakabit daw yung sa pader nung ano, yung sa pader. Sa kwarto ni Kabayan, si Mika. Yan, kakabit natin yan dyan. Kaya lang hindi pa siya nakabili ng ano, ng panglagay doon, kaya baka susunod na pasyal natin, kakabit natin yung ano. Parang nakahang siya, yung TV. Di ba maganda nga naman yun. Yan, okay lang. So, okay pa naman dito. Maayos naman yung lugar nila. Ayan. Di ba? Okay. Check natin kung ano yung makakain natin sa taas. Anong ano to? Mechado?
Apritada. Grabe naman sa mechado. Kuya, mali naman.
Ay, pag chicken, hindi. Mechado yung, ano yung baboy yun, di ba?
Oo, apritada.
Ayun, aprit, ayan. Luto ni Mika, oh.
Ulam namin kagabi.
Wow. Buti na may white rice.
Yeah, why? Oh, yan oh. Kuya, white rice na kami oh.
Yun nga sa... <laughs>
Namiss na ni Stop eh, kaya nga hello kuya.
Hindi naka-sale yan ah.
Oo, sa Walmart.
Oh. Ang dami kong binili niyan eh. Yan yung rice. Yan maganda yung rice na yan, yung parang yung panda na yan, sa NL pa kami yan na binibili namin.
Maganda nga yun, tinan mo, ang ganda niya. Tsaka masarap.
Oo, masarap talaga. Tsaka tinan mo puti oh.
Oo, puti sobra.
Kahit di gaano, kahit ano ulam mo diyan. Tas murang ano, naka-sale siya.
Kasi hindi na namin malasahan yung pagkain sa ulam namin.
<laughs> Ayun nga eh, yan.
Ang sarap ng ulam, di naman namin malasahan.
Oh, sa bagay. Kasi yung rice nila dati, ano ba yung rice nyo?
Ano kami, parboil.
Yung ibang, yung matabang, yung matabang na ano.
Na kahit masarap yung ulam mo, wala siyang lasa.
Ito, ayan. Namiss nila.
Ang ano kasi yung diet.
Di nakatiis. Sakto naman sale naman kasi ngayon yan.
Oo, nakasale siya.
Yan.
Tinry lang namin, pag okay sa amin yan, ganyan na lagi.
Eh, ano bangko yung pinuntahan mo? Galing siya, ay mga ka-team, galing siya sa bangko.
TD.
Punta siya sa TD. Sino ba yung nakaka-experience dyan na hindi pa na-activate? Hindi pa na-activate, nagamit. May ano na? May kaltas na.
Sana nga closing ako bukas para maaga ako makapag.
Yun. May kaproblema agad, hindi pa na-activate yung ano eh. Tapos nagulat siya, meron agad siyang ano, may bill, may $34 agad yung nabawas sa card niya, hindi pa siya nakakagamit eh.
May charge 34 pa. Nakausap ko nga si Ate Joanne.
Kaya nga eh.
Sabi niya balikan ko nga daw.
Kung sabi mo, hindi pa nga nagagamit, tapos ano yung alam natin yung record ng kung saan galing, no?
Correct.
Hindi mahirap yung ganun eh. Okay, kain muna tayo.
2 hours later.
Nakuwi na tayo mga ka-team. Magbula tayo sa ano. Dumaan lang tayo kila, ano, kila Denden. At may chinek lang tayo doon na kasi yung ano nga yung kakabitan nung TV ni ano ni kabayan na si Mika. Magkakabit siya sa kwarto niya ng TV na nakahang. Sabi ko bumili siya ng panghang. Yun, sa Walmart meron, mura lang yun. Kaya yan ha. Maraming maraming salamat sa pagsama niyo po sa akin sa mga lakad ko ngayon. At sa mga subscriber natin dyan, na dati ng subscriber, sa mga araw-araw sumusubaybay, sa araw-araw nagko-comment, at sa nag-like, nag-share, maraming maraming po salamat. At sa mga subscriber na laging nandyan, laging nandyan, yung mga silent viewers natin, bago, tsaka yung mga dati na subscriber, maraming salamat. At yung ano nga pala, ay yung mga bago pa lang sa video namin, pa-subscribe na lang po. At pa-like at pa-share. Yan, para mapansin po tayo ni Lolo YouTube. Yan. Maraming maraming salamat at see you in the next vlog na lang po. At magpapahinga na tayo. Matutulog muna tayo. Tapos may konti pasok na tayo sa ano, sa overnight. Yan. Bye-bye.
Missing someone. With all your missing someone. With.